Kwento po ito ng isang source na malapit na malapit sa pamilya ni Kathryn Bernardo. Alam mo nung palang malaman ni Kathryn yung tungkol sa, alam mo na, na may kasalo siya sa pagmamahal ni Daniel.
Ah.
Oo.
Ito pala talaga yung pinakamatinding paghamon sa kanyang buhay na binigyan siya ng pagkakataon ng kanyang mga magulang, ta- lalo na si Tita Min, na anuhin niya, sige, namnamin mo, iiyak mo yan, iiyak mo
Mm.
Oo.
yan para lumuwag ang iyong uh, pakiramdam.
Kailangan naman kasi gano'n eh.
'Yun.
Mm.
Kapag nasaktan ka, sige lang. Wag mong wag mong pigilan ang sarili mo kung luluha ka, kung anong dapat mong gawin para la gumaang ang pakiramdam mo,
Oo, ilabas mo. Oo.
Oo.
gawin mo.
Sabi nga ng matatanda, hindi nakamamatay ang pag-iyak.
Ayan, tama,
Di ba?
Yes, totoo.
oo.
Nakakapag ano pa nga yan eh, lubag ng kalooban, di ba?
Oo, nakapag pag
Pagpaluwag.
At totoo yan, kapag ang puso po ay nagsumbong sa mga mata, hahagulgul tayo
Hmm.
Ay, oo.
talaga. Puso ang nasasaktan. At ayon sa aking source, sa ating source, tatlong araw na sunod-sunod na talagang si Kathryn ay hindi inabala ng mga mahal niya sa buhay.
Ay.
Tatlong
Oh.
Oh.
sunod-sunod yon. Siguro kasama na doon yung hindi kumakain, iyak lang ng iyak, ayaw mo nang may nakakausap.
Ay.
Dahil syempre nakarating na nga sa kanya yung kwento.
Cristy Fermin, in the latest episode of Showbiz Now Na, discussed some of the things that a source allegedly relayed to them. According to Cristy, the source is very close to the family of Kathryn Bernardo. They then discussed how Kathryn and Daniel fared after the breakup, stating that education plays a very important role. Eto po, kwento po ito ng isang source na malapit na malapit sa pamilya ni Kathryn Bernardo. Alam mo nung pala nung malaman ni Kathryn yung alam mo na, na may kasalo siya sa pagmamahal ni Daniel, ito pala talaga yung pinakamatinding hamon sa kanyang buhay na binigyan siya ng pagkakataon ng kanyang mga magulang, lalo na si Tita Min, na anuhin niya, sige namnamin mo. Iiyak mo yan para lumuwag ang iyong pakiramdam. At ayon sa aking source, sa ating source, tatlong araw na sunod-sunod na si Kathryn ay hindi inabala ng mga mahal niya sa buhay, tatlong sunod-sunod yon, siguro kasama na dun yung hindi pagkain, iyak lang ng iyak, ayaw muna na may nakakausap, dahil syempre nakarating na nga sa kanya ang mga kwento. Yung tatlong araw na yun na sunod-sunod na talagang iniyakan ni Kathryn Bernardo ang paghihiwalay nila ni Daniel Padilla, matindi yun.
Bakit nalaman na ang pagtataksil ay totoo? Kasi lahat ng pinupuntahan ni Daniel ay nalalaman ng wagas. Kasi, bakit kamo?
May tracking device.
Oo, may tracking device.
Oo.
Di ba usong-uso na yung nilalagay sa, sa kung saan-saan, sa ilalim ng kotse?
Pwede pala yun sa gulong, doon sa
Opo, Nay.
Oo.
malapit sa gulong, pwede pala sa ila.
Kahit saan po.
At saka sa ano, sa cellphone, na
Oo, meron na, may app
Mm.
ano 'yun, uy, na-apps mong gano'n tapos
ng ganon. Oo.
Correct.
malalaman mo pala kung nasaan siya, oo.
Oo. At saka eto pa, may mga nagte-text daw noon kay Katrina, do you want to know where your boyfriend is?
Ay.
Go to this address, go to this ganyan.
Ay ano.
Detalyado po yun, nalalaman niyang mga impormasyon. Kaya walang duda, walang question. Talagang naniwala na siya. Lalo na nung uh, merong isang taong nagmamalasakit at nagmamahal sa kanya na ikinuwento ng buong buo na hindi lamang ito ngayon, noon pa ito nagaganap.
Ala, kaya Pala nagmukmok, parang
Ay, Grabe.
Mm-mm.
naisip ni Kathryn, ang dami niyang sinayang na panahon, eleven years?
Oo, oo.
Mm.
At saka, hindi lang pala nitong pumutok yung kwento. Noon pa pala ito, matagal na pala ito, sunod-sunod na talagang iniyak ka ni Kathryn Bernardo ang paghihiwalay nila ni Daniel Padilla.
Matagal na pala, oo.
Matindi yun.
Correct.
Ay, oo naman.
Matindi yun, di ba?
At saka mabuti na lang kamo, tatlong araw niya lang. Alam mo, siguro inisip na ta, kasi pag nakikipaghiwalay tayo, di ba, naiisipin mo yung mga pangit eh, para mas mabilis ka
Mm.
Oo.
makakawala.
Di ba sabi nila, love keeps no record of wrongs.
Eh,
Daw,
Oo.
yes, oo, daw, daw.
daw, daw. Pero, ang sabi naman ng iba, para madali kang makasulong, makapag-move on, isipin mo yung mga ginawang hindi maganda sa'yo, mas
Yun.
Tama.
mabilis kang makaka-aksyon
Totoo.
Oo.
pasulong.